Ito namang pagbubukas ng 3rd regular session ng 19th Congress, all set na ngayong araw sa Senado. Pagpasa naman ng economic bills na batay sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC, priority ng Senado. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
All set na ngayong araw, Hulyo 22, ang pagbubukas ng 3rd regular session ng 19th Congress dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Mamayang alas 10 ng umaga ay magpupulong ang mga senador para pormal na buksan ang sesyon. Pangungunahan ni Senate President Francis Chiz Escudero ang pagbubukas ng 3rd regular session matapos nga na magkaroon ng palitan ng liderato. Ayon kay Escudero, prioridad nila mga senador ang pagpasa ng economic bills na batay sa Legislative Executive Development Advisory Council. Anya, pagsasabay-sabay nila ang mga nakabinbin pa mga panukala sa humigit kumulang 93 araw ng sesyon bago mag-adjourn sa darating naman na SONA sa 2025. Magugunitang nung nakaraang linggo na isabatas na ang dalawang panukalang batas na kabilang sa 18 top priority bills ng administrasyon. Ito ay ang Amendments to the New Government Procurement Act at ang Anti-Financial Accounts Scamming Act. Ang NGPA ay lilikha na isang mas transparent at accountable public procurement system na layong bawasan ang katiwalian at pagpapalakas ng kumpiyansa ng investor sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng pantay na oportunidad sa lahat ng bidders. Poprotektahan naman ng AFASA ang mga account sa bangko at e-wallet ng mga Pilipino laban sa mga financial fraud. Kabilang si Escudero sa mga personal na nakasaksi sa paglagda ni Pangulong Marcos sa dalawang top priority bills na ito. Kasabay nito, sinabi naman ni Escudero na ayaw niyang pangunahan ang sasabihin ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA, bagkus mag-aabang na lamang din daw siya. Giit ng liderato ng Senado, natuto na siya sa mga nagdaang SONA at ang punong ehekutibo lamang ang nakaalam at may pinakamalawak na access sa impormasyon at kaalaman kumpara yan sa sino man sa atin para piliin ang dapat mabigyan ng atensyon sa SONA, kasama sa pagpasya kung gaano kahaba ang SONA na gusto ni Pangulong Marcos.
Sa dinami-dami ng sonang na-attendan ko, natuto na ako na huwag pangunahan ng Pangulo kaugnay sa sasabihin at hindi niya sasabihin. Natuto na rin ako na antabayaran na lamang, pakinggan at kung sakasakali, magkomentaryo pagkatapos ng kanyang SONA kaugnay ng aking impresyon o sa tingin ko impresyon ng ating mga kababayan sa kanyang mga sinabi, sa kanyang mga tinalakay at hindi nabanggit at hindi tinalakay.
Inaasahan na lamang ni Escudero na ilalahad ng Pangulo ang tunay na kalagayan ng bansa at ang mga suliraning dapat pagtuunan ng pansin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!